Yan ito mga sir, may bisita rin ako nga ano, Mitsubishi Adventure diesel engine. Galing pa ng ano yata, Batangas yata sila ni sir. Saka ni ma'am. Bali, ang problema nito yung speedometer. Pagdating daw ng forty, nag-iingay na yung pan, eh, speedometer. Tapos nagpalit na rin sila ng kable, ganun pa rin kasi yun, ang suggest daw kasi ng mekaniko, palit kable daw. Eh nagpalit na sila ng kable, ganun pa rin. Tapos pagdating ng mga one forty, uh, naglalaro daw, biglang papalo sa one eighty, tapos babalik sa one forty, one twenty, mga ganun. Parang nagluloko na pagdating dito sa high speed na. Buksan natin mga sir para maayos na natin to. Testing natin mga sir bago natin buksan. Ito may kable ako ginagamit mga sir eh, para dito sa Adventure. Yan, rinig nyo mga sir, nag-ingay nga oh. Yan. Tsaka kahit mabagal yung pihit ko, yan, maingay siya. Yan. Buksan natin mga sir para ano, matanggal natin yung ingay. Kung kaya pang alisin yung ingay. Saka magpapalit daw si sir ng L E D light. Yan. Yan, narinig nyo mga sir oh. Ingay. Kalasin natin to para mawala na ingay.
Testing na natin mga sir. Tingnan natin kung maingay pa rin. Yan, walang, wala nang ingay mga sir, oh. Yan. Okay na mga sir, tahimik na siya, wala nang ingay. I-test drive na lang namin to para ma ma-prove kung talagang hindi na siya ingay pag matulin.